Guys, kain na tayo. Oh, ang sarap ng ulam ko. Oh, may salad ako na sibuyas, kamatis, bawang at luya sa paligid nito ay puro masasarap. O, diba? Oh, ang sarap ng kasko. Lahat ito ay fresh. O, ayan, tinago ko sa ilalim ng mesa. Baka pumunta yung amo ko dito. Makita na yung salad namin na ang dami-dami, puno yung kaserola. <laughs> Naglagay lang kami dun sa lamesa ng konti. Ganun. Huwag natin ipakita na pag madami ang ginagawa natin salad sa lata natin, ay huwag natin pakita sa amo. Baka sabihin niya kaya ang taba-taba yung dalawa kasi ang daming kinakain, charot. Pero nakakahiya naman. Hindi naman siya nagagalit, kaya lang nakakahiya siyempre kapag madaming nakikita niya, o diba? Kaya mas maganda kung pakunti-kunti ang ilalagay natin sa lamesa, ganun. Kasi pag kumakain kami, minsan pumapasok sa kusina. Kaya baka makita niya, nakakahiya. Kinakantyawan ako ng kasama ko. Sabi ng kasama ko, hawakan mo yung salad dyan sa lalim ng lamesa, baka masagi ko, mahulog pa. <laughs> Tapos, inutusan ko siya na kukuha ng soft drinks na maiinom namin. Pero hindi siya nakakuha, mga idol, kasi may pumasok sa kusina kaya bumalik kaagad. <laughs> Ayan oh, tinatago ko talaga sa ilalim ng lamesa yung salad. Baka makita ng amo ko, mahirap na. O, di ba? Ang sarap-sarap ng kain namin. Ang laki-laki ng ulam ko, oh. Puro laman yan, mga idol. Oh, sige, bilis-bilisan natin kumain para mabilis matapos kumain. Tapos maghugas na naman ng plato, maghugas pa dito sa kusina. Pagkatapos maghugas ay magpapahinga kami. Ganon ang buhay ng mga OFW dito. Ayan, oh. Yung kanin ko, ganyan lang yung kanin ko. Hindi ko na dinadagdagan. Hindi na ako kumakain ng maraming kanin, mga lods, para matanggal-tanggal ang kolesterol. <laughs> Oh, ito oh, naglagay kami ng kunting salata. Ito yung sili na matataba. Ayan, oh, diba yung salad namin. Oh, ayun yung kasama ko. Kinukuha niya yung laman ng buto sa loob. Napakasarap kasi yon at napakalinamnam. <laughs> Ganun ang buhay namin na dalawa dito, mga lods. O, ayan. Yung mata ko, anghang na anghang na ako. Ayan. Ang sarap ng sibuyas. Paborit namin. <laughs> Kayo ba? Nagagawa nyo bang, kaya nyo bang kumain ng sibuyas na hilaw? Oo, di ba? Lagyan nyo lang naman ng lemon. Wala naman lasa yan. Lagyan nyo ng lemon, asin, paminta, at saka kunting saysaytun. O, di ba? Saysaytun, sabi nila yung olive oil. Pero yung sili na matataba, ang anghang, pero ang sarap-sarap. Pag wala ng sili, hindi na masarap ang pagkain namin. Kaya pag may sili, masarap. O, kumakain pa ako ng pipino, masarap. Lahat yan ay fresh. Sibuyas.
Sige, nguya pa more. Hanggang dito na lang, mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you. Ingat kayo palagi. Bye-bye!